Ito, naka-avail si Sir. Oh. Sir, ano bang na-avail mo rito sa GAB'S?
Ito po super two wheels.
Super Two Wheels. Ah, anong, saan mo napanood to? Saan mo nakita?
Sa inyo po sir.
Ah, sa akin.
Apo.
Salamat ha. Ayan, ito ba yon? Ito ba yon? O, teka, tatanungin muna kita, no? Magkano mo na-avail?
3.5 lang po.
3.5 lang to.
Apo.
Ah, ito yung binlag natin na 2.8 to 3.5.
Yes po.
O, ayan ha, nakita ng tao, legit ha. Ayan ha, patunay si sir, no? Sir, saksing buhay ka, sir ha.
Apo.
<laughs> Saan ka ba galing, sir?
Binigyan pa siya ni Lester ng helmet.
Cupang po.
Ha?
Sa may masinag. Apo.
Masinag, oh, ayan, oh, si ma'am. Na-meet mo pa si, ano, si Antoinette Toast.
Apo.
Ayan, ayan. Ano masasabi mo kay ma'am?
Maganda po sir, solid. Apo.
Maganda si ma'am?
Hindi, yung e-bike po.
Alin? Ha?
E-bike.
Kinakabahan sa'yo eh.
Ayan, oh. Oh, legit, ha?
Ayan, mayroon parang binigyan pa namin siya ng side mirror, helmet, no, binigay sa'yo.
Yes po, ma'am.
Tapos, ayan po, gumagana po siya, kuya.
Oh, ayan, oh, 3.5 lang, oh. Oh, ayan, ha, yung mga nanonood sa akin, yung nagsasabing baka daw budol, baka daw thumbnail.
Higa sticker ng GAB'S para lalagay mo dito.
Oh, ayan, ha.
Sige po.
Doon kay Carly, hingi ka na.
3.5 lang, sir, nakuha mo, no?
Apo.
3.5 talaga, sir, ha. Walang halong biro, ha.
Apo.
Opo, ayan, may mga ganyan-ganyan siya, kuya.
Oh, meron lang konting tupi.
Oh. Pang-service mo siguro sa pasukan, oh, yun.
Yep. Pampasok po.
Saan mo gagamitin?
Pang-service po, pampasok.
Ah, service pang pasok. Ay, ay, ito, dalawa na yung mic mo. <laughs> Ayan, hawakan mo.
Sorry ah.
Ayan, ah, service pang pasok.
Yes po.
Ayan, ilang taon ka na ba?
16 po.
Ah, 16 lang siya, ma'am. Oh.
Opo, pa high school, no?
Oh, hindi tayo
Yes po, ma'am.
Gagamitin niya sa pagpasok sa school.
nagkakalayo, no? Hindi kami nagkakalayo, ma'am.
Oo, hindi kayo magka...
Plus 50. <laughs> Ayan, eh.
Ayan.
Ayun, thank you.
Meron pa rin siyang ano, may alarm pa rin yan, kuya. Ayan.
Oh, ang swerte ni sir.
Ayan. Kompleto po siya, may footrest, may pedal.
Oo, 3.5. Oh. Ayan yung ah, binlag natin na 2.8 to 3.5.
Yes.
Depende sa mga konting gasgas. Merong 2.8 pa rin, ma'am.
Mm, yan. Ayan po, oh. Meron po, meron po. Mamimili lang po kayo sa loob. Swerte lang siya. Nakuha niya si Superman na color grape. Ah, swak na swak sa'yo na yung kulay.
Yes po, ma'am.
Ayan, de, paano yan? Ang saya mo. 3.5 lang, may e-bike ka na.
Apo.
Ayan, ah. Sige. God bless, sir. Ha? Ride safe po.
ingat po, ingat.
Sige.
Hingi ka na lang doon ng sticker.
Ah, kumusta, kumusta sa girlfriend mo? Baka gusto mo batiin.
Wala po, sir.
Ah, wala ka pang girlfriend.
Wala po.
Boyfriend.
Ay, si Kuya Eric pa
Wala po.
Ah, joke lang.
pala.
<laughs> Kasi Kuya Eric, oh, nakasabay pa natin, oh.
Louie, pahingin isang sticker ng GAB'S.
Edwin TV, Gagala. Check nyo niya mga idol.
Ayan. Ayan, thank you, Ma'am Risa.
Thank you po.
Ayan, legit ha. Kala nyo, hindi totoo yung 28235 ha. Ayan, oh, 35 lang nakuha. Oh. Parang pang 10,000 to, ma'am, ah.
Ano po talaga yan? 11.5, 10.5, ganon.
Ayan. Ito lang ang diferensya, natupi lang ng konti, no? Naunahan mo ko, ito gusto ko eh. Ayan. Ah, sige sir, ride safe ha.
Thank you.
Ingat, aral mabuti.
Thank you. Aaral mabuti ha. Ayan, ah, pangalan mo.
Pa.
Pangalan mo daw, be? Din po.
Andre.
Ayan, patatakbo yun. Patatakbo niya nga.
Ah, ta- teka muna, be, padaanin mo muna yung sasakyan.
Maganda sa lubong daw, one way lang ka.
Op.
Sige, Android. Ayan nga. Pinatakbo ni Android. Yun nga.
Ayan.
Nakita na natin yung prueba, no? Buong buo. Three wheels, four wheels.
Yan.
Ayan. Para sa mga naghahanap ng ah, mga three wheels, four wheels. Sa restock ba yan, ma'am? Restock.
I-restock po. Ah, parang kailan lang tayo nagpa-deliver, no? Parang 3 days lang. Ayan.
Oo nga, kadi-deliver lang, no?
Restock po ulit kami.
May deliver na naman.
At meron pa pong naiwan doon dahil yan nga po parang sa, doon sa mga dideliveran namin ng wholesale.
Ah, yung mga naka-line up na.
Yes, opo kuya.
Ito raw mga unit na to. Ito pala yung mga para sa mga naka-line up na kay ma'am. Kaya ayan na, yung mga naghihintay dyan, no?
Oo, sige.
Ito na pala yung three wheels, four wheels, oh, mga naka-line up na pala to.
Order na pala yan, Kuya Eric. Oo. Hmm. Bali, anong mga unit yan, ma'am?
Ah, meron po yung ano, meron po yung Sparky, si Pura, si Pura.
Super A.
Ah, si Pura.
Mm, tapos si 009,
Yung pura yung nando kanina na review natin.
Hmm.
006, lahat po. Halos lahat naman po yan ng last vlog namin. Nakikita yan doon sa mga ah, dating vlog namin ng, ni Kuya Edwin sa ni Kuya Eric.
Oo nga, ayan.
Ayan. Nandiyan ba si Aura, ma'am?
Wala pa po eh. Katapusan po ng August sa mga naghahanap ng aura.
Ayun. Kala ko katapusan na ni Aura.
May nag-down nga kanina nun eh.
Ayun.
Alright, ma'am. Thank you, thank you, ma'am.
Ayan, oh, ang dami na naman, oh.
Okay.
May battery.
O, tataas na ako.
Ayan, merong mga four wheels, three wheels.
Ako kaya to taas. Try kaya natin tumaas dyan.
Ayan.
Wala siya.
Ikaw ba magbababa lahat niyan, ma'am?
Hmm, tat ako po tataas dito. Tara na, vamos. Tara na, vamos.
Ito ba si Whamos, ma'am?
Opo. Shout out naman, vamos.
No. Oh, shout out, Whamos.
Shout out naman sa inyo.
Oh, shout out. Dali, baka may babatiin kay mga mga girlfriend mo. Ha?
Shout out doon sa OPSS na nanghuli sa kanya.
Pang-apat na yung asawa mo?
Pangapat na asawa ko dyan.
Yeah.
Go na, kuya.
Ayan, ma'am, ito na. Si Pura ba to, ma'am?
Yes, ayan, si Pura po.
Ayun, kilalang kilala ko, ha?
Kung, oh, di ba? Kasi dati merong Primo. Di ba, kuya, may Hailey, may Jopay. Papakilala naman namin ngayon sa inyo si Pura.
Pura at may aura.
May Aura. Antayin niyo po si Aura, parating na po yun.
Ayun.
Marami pong nagpa-reserve.
Ayun.
Ayan, kuya, si si Primo. Paki, ay, si Primo. Si Pura.
Ginagawa mo. Si Pura, ma'am.
800 watts po siya, 60 volts, 20 amperes.
800 watts. Oo.
Pero, i, um, top speed po natin siya.
Ayan, tas top speed.
Pwede ko siya i-ano, no?
Oh, pwede, ma'am. Nakatayo naman.
Yan, okay.
Ayan.
Hala.
Naka-P, ma'am.
Ay, nakapi.
Pandanggalin may P. Pindutin may preno.
Talagang di ako marunong mag-drive.
Kaya sa kanan, sa kanan, ma'am.
Ito, kuya?
Yan. Yun.
Yan. Ayan.
So, anong speed yan? 3 na pala yan, ma'am.
Opo, 3 na.
67. Up to 3. Up to 3.
Hindi, kanina nag-72 eh.
Oh. Speed 3, naka 67 ang top speed niya.
Opo.
So, umaabot to na 70, ma'am.
Opo, umaabot po na siya ng 70. Nag, nag, nag-review kanina po si Kuya.
Ayun, ang lakas na pala. Kuya Eric, oh, ayan.
Mm-mm.
Nauna sa atin si Kuya Eric dito.
Ayan, lahat po yan meron ng may-ari. Shout out po doon sa mga doktor na nag, nagtayo ng e-bike shop po sa Pangasinan.
Ayun, ito inabil nila. Ano ba speed nito? Ma, ano, speed, ano ba motor ah, power nito?
Ito po is 800 watts, 60 volts, 20 amperes, kuya. And then, naka front disc brake po siya.
Ayun. Front disc brake.
Mm-mm.
Ayan.
Tapos, ang lalim din ng loob ng ano ito, compartment.
Oo, maraming malalagay.
Opo, and then, meron din po siyang breaker, meron din po siyang kasamang top box.
Top box, ayan.
Free na po yan.
Pwede mong ilagay yung mga gamit mo, no?
Yan.
Ayan, ang luwag, no?
Masakit mga gat yung lamok.
Ayun, tapos naka-suspension, ma'am. Dual suspension na pala, ma'am.
Yan, opo. Opo. At saka po, mayroon tayong kulay nito.
Oo.
White, gray, at saka red. Pati itong si color blue.
Ayun.
Mm.
Ayos, panalo. Magkano ganito, ma'am?
Ah, Ito po is 32,000. Pero pag napanood niyo po kay Kuya Edwin, bibigay ko lang sa inyo ng 29. Opo, pero pagka po yung ah, mga humingi ng discount, yaya po ng mga senior, syempre, bibigyan po natin yan.
29, ayun, oh. Laki ng binaba.
Bibigay ko lang po sa inyo to ng 26,500 only.
Ayun, panalo, no? Ah, oo nga, oh.
Ganda, ang ganda ng harapan niya, oh.
Ayan, oh.
At saka ang daming kumukuha niyan ngayon, kuya, dahil magpapasukan.
Naka-LED na siya. Pakita mo nga ilaw, ma'am.
Yung mga high school, yung mga high school, elementary, ay ano?
Ayun. LED na siya, no? Elementary.
Ayan, ito, ito. Tingnan na, kindergarten, <laughs> nursery.
Kindergarten.
Diyos ko, puro ka na naman kalokohan,
Nursery, ayan.
Ginagawa mo.
kuya.
Ayan, no? Kita mo naman,
Ayan, syempre, meron tayong free helmet at saka free side mirror.
free helmet, free side mirror.
Yes, para po yan dun sa ating mga subscribers.
Ayan.
Mhm. Ang sakit mga gat ng lamok.
Panalo. Ayan, parang nagti-TikTok si ma'am, no?
Ang sakit mga gat ng lamok.
Kakaiwas sa ano, kakaiwas sa mga lamok. Alam mo, ma'am, pag ah, ang ibig sabihin niyan, ma'am, maganda at makinis ka.
Pinapapak. Yo.
Kasi ang mga lamok ganun eh.
Ganun.
Pag ang lamok pangit, hindi nila nilalamok. Ay, pag ang lamok pangit, <laughs> pag ang tao pangit, hindi nila nilalamok.
Kaya pala si Badju eh.
Ayun, alam lumalapit, no?
Mga lumalapit.
<laughs> Ayan. Sino naman to, ma'am?
Ayan yung bago natin, si Super Uno Lite.
Super Uno, like.
Opo, si Super Uno Lite po ay 350 watts, 48 volts, and 12, 12 amperes.
Ayan. Ayan.
Ayaw bumukas sa ilaw. Wala pa yatang battery.
Ang ganda ng kulay niya, no? Oh, wala pa yan.
Mm.
Kombinasyon siya ng ah, kulay gatas, red, tapos green.
Yes. Opo.
Ayan, no? 'Di ba?
Ayan, marami tayong stocks niyan.
Pedal assist. May, may footrest.
Napakalinis niya tignan, classic tignan kuya. Tapos akala mo mamahalin, di ba?
Oo.
Kasi parang ang social-social niya.
Ang social ng dating niya, no?
Para sa mga estudyante ngayon, magba-back to school sale po ako.
Ayun, ayun may background ka pa, kulog ma'am, oh, di ba?
Diba?
Blessing yan.
Ayun. Ito kuya is 13,500 talaga.
Ayan.
Pero pag sa subscriber mo, bibigay kong 12,500.
12.5 lang.
Yes. At syempre may less dyan yung ating mga senior citizen, PWD po.
Ayan.
Yan, mga ganyan.
Ayan, love na love talaga ni ma'am.
Le-less natin ng 1,000, so 11,500 na lang.
Ayun, love na love talaga.
Free helmet na at free side mirror pa po.
Oh, di ba? Love na love talaga ni ma'am ang mga senior saka PWD.
Syempre. Tsaka yung mga subscriber natin, yung mga taong patuloy na sumusuporta, tsaka um, nagtitiwala.
Oo. Ayun. Anong specs nito, ma'am? Power?
Ayan po is 350 watts, 48 volts, and 12 amperes po. Ito po is may warranty 7 days. Pero kahit lampas na tayo sa 7 days po, may, may warranty pa rin po yan. Pwedeng pwede pa po kayo magpa-service dito sa amin. Basta pag home service po, may minimal charge po tayo.
Ayun. At least hindi na sila pupunta rito, no?
Kasi, opo, akala kasi nila pagka home service, wala pong bayad.
Ay, meron din po 'yon, oo.
Meron po, opo.
Kahit saan naman po.
Siyempre, kawawa naman din po yung ating mga technician na uulanan, naaarawan.
Ayan. Opo, napapagod, nauulanan, naaarawan, ayan, tumu Tama, tumutulo ang luha pag wala man lang pakonsuwelo.
Opo. Kung walang technician, walang gagawa ng e-bike natin. Tumutulo ang luha.
<laughs> Sabay ganun.
Parang si ano, sino yun?
Ayan.
Si Tornicles.
Oh, ayan, ang ganda oh. Oh, di ba? Ayan.
Ayan. Kay ano.
Sino naman 'to, ma'am?
Eto po si ano, si, okay na? Alpha Wave. Sa review mo na to, kuya.
Alpha Wave. Oo, si Alpha Wave.
Pero ito is last one at nakuha pa ng ating wholesaler.
Ayun. Ang ganda niya na para siyang si ano ma'am, Suzuki SkyDrive.
I-deliver po siya sa Pangasinan. Opo.
Ayan, ang ganda nung ano niya oh.
1,200 watts po yan eh.
Tapalodo niya. Ay, 1 to to, ma'am.
Opo.
Ang taas pala nito, no? 1,200 watts. Ilan naman po yung watt, ah, yung ano, ampere sa volt?
60.
60-20.
Opo, pero naka-ready to upgrade po siya sa 72.
Ready to upgrade.
Tapos, um, naka-drum brake lang po siya kaya mura lang siya.
Ayan. Ayun.
33,000 po, pero yung subscriber po natin binigay ko lang ng 30 eh.
Ayun.
Tapos ito, mura lang po namin binigay sa, sa wholesaler, parang basta 20 plus.
Ayun, na may kumuha pala sa inyong wholesale nito, ma'am.
Opo, isasakay bukas sa wing van.
Ayan. Ilan yun, ma'am?
Ah, 15 po na malalaki, tapos 8 pieces na scooter.
Oh. Oh, kita mo, 15, no? Bali, may shop din siya sa probinsya.
Di-deliver po sa... Magbubukas po sila, puro mga doktor.
Ayun, galing. Ah, ano sila, parang sosyo.
Family.
Ah, family, family business.
Family po sila. Yung hospital yata nila o clinic may katabing space, ginawa nilang e-bike shop.
Ayan. Galing, talagang,
Kasi marami daw pong nangangailangan doon ng, ang mahal daw kasi ng mga tricycle.
oo, tama.
Ganon.
So, dinala nila sa probinsya. Anong probinsya, ma'am?
Yes, opo. At si GAB'S po ang napili nilang supplier.
Ayun, syempre naman, mura eh.
Mm.
Ah, saan probinsya, ma'am?
Pangasinan sila.
Oo, kita mo naman, Pangasinan.
Tapos, meron din tayo tomorrow, ay, tomorrow na nga po, sa Dumaguete naman.
Ayun, kita mo naman, mula Luzon, Visayas, Mindanao, ah.
Isang malaking motor shop po, pinasok ang e-bike shop naman.
Ayun, ganon, pati Motor lang ang negosyo nila, pinasok na nila ng e-bike.
Opo. Actually, kuya, lahat ng motor shop ngayon nagpapasok na ng e-bike.
Naglalagay na sila.
Opo.
Ayun, galing. Tama nga naman, no?
Mm.
Kasi talagang umaangat na yung ah, ano, ah, yung kasikatan ng e-bike, no?
Hindi, tsaka kasi, kuya, very convenient at sobrang tipid pa talaga.
Tipid, ayan.
Mm-mm.
Tapos eco-friendly pa.
Yun pa. Kaya paano kung lahat tayo naka-e-bike, wala nang usok?
O, di ba? Wala nang usok, bihira na magkakasakit. Ang kadalasan, ma'am, lamok.
Yes.
Yan, pagpag ka ng pagpag.
Lamok. Kaya nga, kuya, eh, kaya minamadali ko na maglakad eh.
<laughs> Ayan, ma'am, magkano na presyo nito?
33, pero bibigyan lang namin ng 30. Pag nag-restock po tayo.
Ayan, 30 lang. Ayan, dito na tayo, ma'am.
Ito po si Super One, eh, Super One, Super Brand 001.
Super One. Super One.
Ayun, kasama rin to sa ating ah, Pangasinan.
Bago yung Super One, ah. <laughs> 001, code. Code 001.
Nakakainis kasi yung lamok eh.
Oo nga, no. Yan, size 10.
Ayun. Opo, size 10.
Naka-tubeless, naka-mags, naka-basket, naka-LED, naka-wiper, naka-side mirror, upgraded.
Opo. Upgraded po. Ayan. At libre po yung kanyang bubong at um, trapal.
Oh, libre trapal.
Tapos, ayan is 33,000 sa subscriber po ni Kuya Edwin.
Ayan. Ay, oh, 28 na lang.
Binibigay ko 28. Siyempre, nagle-less tayo dun sa ating mga senior.
Ayan, 600 watts.
Ayan. Ah, 600 watts, 48 volts, 20 amperes. Kaya perfect na po siya pang gala-gala.
Ayan. Okay. Ayun, mga kagala.
Ang ganon, mga kagala, malamok.
Ayan. Kaya nga, ayan, medyo nilagyan lang ng konting pintura yung niretouch.
Opo, niretouch po siya ni John Lloyd kanina kasi,
So, bago alisin, bago umalis dito, nire-retouch yan yung mga request ng customer.
opo. Ah, hindi, sa Batangas pala to, deliver niya, opo.
Ah, Batangas to, ma'am. Ayan.
Mm, deliver nila mamaya, so ang uwi nila late na.
Ayan, ma'am, sa loob na tayo, no?
Yan, nagbababa po ng stock ngayon dito.
Okay. Kaya nagbababa pala ng stock, ma'am, oh.
Mm, Yan.
Oh, re-stock ka na naman, oh.
Ayan po mga after 3 days, restock po.
Yan ang...
Tapos, yan, meron na rin may-ari.
Ayan. Ito ta, re-stock yan.
Masakit mga gating lamok.
Ito si Ma'am Tambo. Hello.
Hi.
Hi, kumusta ka?
Okay lang. Namamayat po si Tambo.
Ayun, baka meron kang shout out.
Wala po. Shoutout po kay Jakiri.
Yeah. Ayan, ang dami na naman, ma'am, oh.
Ito, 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 ito po. Ito po, ito po si ano.
Pa shout out, shout out.
Si...
Shoutout po kay Baju ng GAB'S.
Badju. Ayan, ang gap.
Ito na.
Hi ka naman, Baju!
My love, sabi mo kasi, my love.
Hey, love! Hi ka naman!
Ayan po.
Badju.
Ayan po, si Manny Pacquiao ng...
Oh, shout out.
Si Manny Pacquiao ng Gab.
Ayan. Ayan, ah, dami na namang restock ni ma'am, oh. Oh, oh ito to si Whamos, oh.
Ayan, si ano, si...
Si Whamos, oh. Di ba? Si Whamos yan.
Si Whamos.
Ayan, Whamos. May restock na naman si Ma'am Risa, no? Bukas makalawa, ubos na naman to. Kaya PM-PM na kayo kung o-order kayo, kung may gusto kayo, no?
Bukas, ubos na yan.
Tapos, ah, stay tuned lang kayo. Ayan, ang dami pa natin iba-vlog, oh.
Manny Pacquiao!
Ah, dinideliver na nga yung ah, mga ano, yung mga ayan, ayan, mga gamit.
Huwag mo naman masyado lakasan yung mukha.
Ho, oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Oh, 'di ba?
Yung battery.
Ito yung bagong empleyado, empleyado ni Ma'am. Oh, badyo, badyo, salo, salo.
Padya, oh.
Hop! Oh, di ba? Ang galing, oh, di ba?
Talagang gusto niya talaga si Kevin, ano?
Saba, saba. Saba, saba. Saba, saba yan. Badyo, saluhin mo. Hop! Oh, galing, oh.
Oh, sabi.
Magkano to? 5,000 a day ba to?
Opo, si Manny Pacquiao.
Magkano? Ano pangalan mo? Inahiya. Batiin mo yung boyfriend mo.
Oh, tingnan mo, tumatalino.
Ayan, ma'am. Sino naman to? Ayan, ah.
Ayan, syempre ito yung ano, pinapapak ng mga customer namin.
Ayan. Pakita mo na yung ano, ilaw, ma'am. Ayan, oh, meron siyang glow light.
1,000 watts.
Merong LED sa harap, merong pad light, merong basket, ayan.
Eto, dito meron ulit ba?
Merong bumper para hindi mabasag. Merong wiper, automatic. At merong driver na maganda.
Yan.
Ay!
Meron siyang round light.
Oo nga, oh, ayan oh. Teka, pakita natin. Ayan, oh. Na-plastikan lang. Ay, sorry, sorry.
Ay, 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 ay.
Oh, ayun.
Ayan.
Sino to, ma'am?
Ito po, si Tornado, yung, ayan ang bestseller natin.
Talagang...
Laging hinahanap po yan.
Mm.
Dahil napapanood siya sa mga vlogs. Yan, sa mga Tornado.
Tornado, ma'am. Ayan, mabili to si Tornado.
Mm, sobra.
Mm.
Ayan.
Na-review na namin to, no?
Opo, na-review na ni Kuya at ang nakasakay at nagda-drive pa po yung mga customer.
Ayan. Ayun, yun ang kagandahan doon, no?
Yung time na ang dami-daming tao.
Oo, tama. Kaya salamat sa customer na nagpa-unlock, no?
Ayan. Salamat po.
Yun. Ito may speaker na pala to, ma'am.
1,000 watts yan, kuya. 1,000 watts, 60 volts, 20 amperes. Ready to upgrade din naman po siya.
272.
Mm-hmm.
Ayun.
Ayan, meron siyang audio system. Tapos, ang kinaganda dito, kuya, meron siyang wiper.
Ayun. Wiper. Ayan.
Meron siyang dashcam.
Dashcam. Ayun, may dashcam na pala siya. Ayan, oh.
Ayan, may dashcam po siya.
Ayan, subukan mo atras, ma'am. Di, wala na pala.
Ay, wala na akong atras.
Dulo na pala yan.
Ginagawa mo. Tapos meron siya kuyang ano, ang dami nag naghahanap nito, yung mga e-bike na may voltmeter.
Ayun. Meron na yan.
Ito po. Mm Kasi, di ba karamihan ng panel, mga ano lang kuya eh, may battery level, speed, speedometer.
Ayun, may voltmeter na pala yan. Ah, battery level. Oo.
Ito, meron siyang voltmeter.
Ayun, mas accurate.
Yes, opo.
Yung pagbasa ng battery kung mataas pa o mababa.
Mm. Kaya from 75,000 plus vlog, binigay namin 70. Free delivery.
Yun.
Ngayon, bibigay po natin siya ng 68 free delivery.
Ayun, bumaba na naman oh.
Yes, opo.
Astig. Ayan oh. Kita mo naman oh.
Siyempre, pababa ng pababa. At saka po pala kuya, meron tayong mga bagong dating. Bukas yon mga bagong unit. Kasi inuna lang po muna namin yung delivery ng wholesale. At pagbalik ni Kuya Edwin, abangan nyo po yan. Meron tayong darating ulit na Monster Wolf, Monster High, tapos meron tayong mga bago, yung ganito rin.
Ayun. Ayun.
Pero 60 volts, 35 amp, eh 32 amperes siya.
32, mataas na ang perahe.
Opo, opo. Meron din tayong darating na mga three wheels na naka-disc brake.
Ayun.
Marami po, maraming bago kayong aabangan dito. Siyempre, ibibigay lang po namin sa iyo ng mas mura pa sa sale.
Ayun, astig.
Yan. Talagang bodega price.
Bodega price talaga, ma'am.
Yan.
Ayan, oh.
Ito, maraming color nito.
Panalo.
Best seller po talaga to. Walang kabakjab bakjab.
Iyon ah. Tandaan niyo yung sinabi ni ma'am ah.
Yan. Totoo po yung sinasabi namin.
Oo.
Kasi araw-araw po nag home service yan si Master Bo.
Ayan. Yung ating mga malulupit na technician.
Mm-mm. Ay, lagay mo muna dyan sa balikat mo.
Eto ma'am, sing slim mo to. Tingnan mo. oh.
Ay, kala ko si Badyo.
<laughs> Misha, na slim.
Eto si Misha. Naku, bestseller to dun sa channel mo.
Mm.
Ang dami kasi naghanap ng um, heated lang sa kanilang parking. Ito po yung si Misha.
Oo, tama oh. Tingnan mo, manipis lang siya.
Version 2 to kasi naka-disc brake.
Tam
800 watts, 60 volts, 20 amperes na siya. Front disc brake. And then, naka-digital panel na po. May libreng electric fan. May libre rin siyang trapal. At magiging cargo rin po yung kanyang upuan.
Ayun. Tsaka slim lang yung harap, ma'am.
Opo, for...
Tama-tama to sa maliit ang parking.
Yes, opo. Tapos, tamang-tama rin po ito sa mga maghahatid sundo ngayong pasukan dahil maganda po ito. Hindi siya maalog at wala rin tong kabakjab-bakjab.
Ayun, isa na namang tip, no? Naka size 10 tubeless, naka mags.
Yan.
Ayan. Ang watts nito, ma'am?
Ang watts po nito is 800 watts, 60 volts, 20 amperes. From 48,000 po. Binibigay lang namin ito ng 45. Pero pag sa subscriber ni Kuya Edwin, bibigay ko lang po ito ng 42,500.
Ayun, panalo. Oh, ito to magkano to? <laughs>
Ayun tuloy.
ito, ma'am, sino to?
Ayan, si Super Brand 007.
Super Brand 007.
Opo, ayan, ayan po, Kuya. Wholesale ate. Sinulat ni Carlin.
Ay, ayun.
Ayan po yung mga nandito natin ngayon, puro may-ari na. Ayan din po.
Ay, oo nga, no.
Reserve Wholesale Pangasinan.
Pangasinan, no. Reserve Pangasinan, no. Ayan, ha. Ganon, kabili rito.
Kasi baka makuha ng mga walk-in natin.
Oo, baka matira na, matira na iba.
Matira na iba.
<laughs> Tirahin mo na, baka matira pa.
Eto pero mura-mura lang din to bibigay sa mga subscriber ni Kuya Edwin. Syempre, love na love ko yan eh. Bibigay ko lang po ito ng 36.5 sa inyo po.
36.5 si 007.
600 watts, 48 volts, 20 amperes. Perfect na talaga itong pang ano, pang hatid sundo. Ngayong pasukan, kuya.
Ayun.
At pwede natin to i-home credit ha. Pwede natin to installment.
Ayun, ayos.
Wait lang, maingay. Ito yung ibang isang color naman ni Tornado, kuya. Para siyang gray.
Ayan. Oo.
Tapos, para siyang green. Nagi-green siya.
Ayun.
Nagi-gray. Yan.
Tornado yan, ma'am.
Opo.
Ayun.
Tapos, meron din siyang red.
Red, ito red.
Meron din siyang white.
Ayan, no. Ito white, yan.
Mm yan.
Dami palang kulay ng tornado, no?
Yes, opo.
Ayun, no.
Meron siyang pink. Mga naghahanap na kikay dyan na pink.
May pink din.
Meron din po.
Ayun.
Ito si 009 um, B.
009B.
Opo, yung rear compartment na po.
Ang-
Ayan, yan ang mura nating four wheels, kuya. Yung 009A, binibigay ko lang ngayon, kuya, ng 53.
Ayan. Okay.
Yung 009B, binibigay ko lang po ng 40, 54.5.
Ayun.
Free trapal, free mini pan, tapos free badyo.
Ayun, pre ba Oh, ito, sino to?
Hindi, free ano po siya.
Ito yung una mong 6 to 8 wheels?
Free Yes, opo, ito si ano, nag-iisa na lang po ang ating ah, ma, big ba, big Big Boss Prime.
Si ano? Big Boss. Big Mac, ano yun? Jollibee? <laughs> McDo yata.
Ito po kasi may nagpa-reserve po nito pang regalo.
Ayan, si Big Mac. Ay, Big Mac.
Oy! Last, last one na po ito pero may darating pa naman tayo.
Big Boss Prime, ayan.
Big Boss Prime. 1,200 watts?
Ayan, 1, 2 watts. Pero ma'am, napansin ko, no, ah, parang ah, mas marami ka nang ino-order ng ano ngayon, Monster, kesa rito kay Big Boss.
Opo, kasi Opo, kasi 1,800 watts yun.
O, kasi ito 1, 2 lang. Eh, syempre, practical tayo, ma'am, eh, no?
Mm, tas meron siyang Yes, syempre kuya.
Kung, kung ano yung gusto ng tao, kung ano yung malakas, kung ano yung matibay, oo, same price din.
Saka halos same price lang sila.
Pero, mas mataas ang watts nun.
Opo. Tas meron siyang ano kuya, yung sa taas parang rack.
Ah, oo. Meron pa siyang ano, yung parang cargo rack.
Oo, yon.
Roof rack, parang gano'n, oo.
Roof rack, ganon.
Hindi katulad nito, wala.
Tapos ang ganda pa ng mga seatbelt noon, di adjust.
Ayan. Oo nga, kaya kung mapapansin nyo, konti na lang din yung ino-order ni ma'am na ganito.
Diba? Sobrang ganda talaga. Oh.
Kasi mas mabilis si Monster Wolf.
Mas mabili po talaga at may free e-bike pa.
Oh, free e-bike, free delivery pa.
Free delivery pa.
Oh, saan ka pa, di ba? Sa Gabs lang yan.
Mm. Siyempre.
<laughs> Ayan, saan na tayo, ma'am? Ay, teka, teka, presyo nito, ma'am.
Ayan, ito po. Ay! 120!
120.
120,000 po free delivery.
Ayan, free delivery. Ayun, panalo.
Ayan.
Ayan. Eto ma'am, nakatayo mo.
Kasi matatabunan.
Ito na naman si Transformer.
Opo. Matatabunan na naman po kami dito ni Kuya Edwin.
Ginagawa mo.
Ayan. Meron tayong mga iba't ibang unit at yung iba dyan na vlog na namin before ni Kuya Edwin.
Oo.
Hindi lang talaga kami, opo, hindi lang talaga kami makapag-display kasi nga tinatapos namin yung mga wholesale.
Bali, update, update lang.
Ayoko po kasing i-dispose sa mga wholesaler namin na hindi nakabuo.
Ayun. Ayun, tama, tama.
Kasi ayoko naman din na ma-stress.
Uy, ang lakas, ang lakas ng mga tao mo rito, ma'am, no?
Ay, opo. Ano yan eh? Taguro.
Oh, tuta, ang laki ng katawan, no?
One, two, three, Taguro.
Oo, di, oh, di ba? Oo, di, di ba masisira yan? Bagay, bakal naman. May kahon naman. Ang lakas, oh.
Hmm. Taguro to, di ba?
Oh.
Ano, bilog si ano, si Kevin, ano yan?
Taguro. Taguro.
Si Mar.
Oh, sino, sino, ito, ito, sino to? Gwapo to.
Eto, sino to?
Ito, ito, ito. Ito yung crush ni ano, crush mo ba to? Ay.
Yee! Magjowa yan eh.
Eh! Jowa. Ikaw ha, playgirl ka ha.
Magjowa yan eh. Ayan.
Ayan, ito na. Ma'am, meron pa rin ba nung ano mo?
Yung kaninang pinakita natin, meron po, meron po.
Yung nag-trending mo na 28 to 35?
Ito, pakita natin yung sample.
Ayan.
Ito, kuya, oh.
Ayan. Oh, ito yung 28235 ha.
Ayan.
Kanina pinakita natin na may bumili.
Mm, Ito po, 3.5 din.
Pero dito niya na rin pinalagyan ng battery saka ng controller.
Yes, opo. Mm dito na din.
Tinanong ko siya, suma total, nakatipid pa rin siya ng malaki.
Ay, oo naman. Talagang, syempre pag nag-bargain si GAB'S, ayan, kompleto naman po siya.
Ayan. Parang nasa 2 to 3,000 pa rin yata yung natipid niya.
Opo, opo.
Ayun.
Ayan, ito yung mga sample, ma'am, no? Ng 28 to 35.
Ayan. Mm.
Ayan.
Tapos yung 7.5 na all goods pero may mga Opo, meron.
So, oh, all goods naman. Yun naman, may battery sa controller. Gas-gas lang problema.
Tsaka yung minsan wala siyang basket, walang takip yung basket.
Ayun, yung basket, oo. Ginamit sa palengke.
Yun. Mm. Mura pa din, 7.5 lang.
Ah, oh, 7.5 lang.
Mm.
Eh, dami pang stock, oh, oh di ba?
Ayan, bali ang babargain natin dyan.
Ayan na.
Pwede na nilang i-take all.
I-take all.
Mm.
Ayun. Pakyawan, mas bababaan mo presyo, ma'am, oh, di ba?
Yes, siyempre.
Ayan.
Para ano, para malagyan ng stock yan.
Tama, tama. Kaya,
Dahil marami tayong darating na Big Boss Ay na ano, Monster Wolf.
Monster Wolf. Ayun ang, mama, contact mo agad ako pag dumating yun, ha?
At saka Aura.
O padating pa lang, ha?
Ay, oh, syempre. Bablog namin ni Kuya Edwin yung iba't ibang kulay nun.
Para, oo. Ang daming nag-aabang nun, no? O, ayan, ma'am, no?
Mm.
Na-vlog na natin iba't nito, no?
Yes, opo kuya, si Primo.
Ito, si Primo. Primo rin to.
Si Primo.
Primo, Primo. Ay, ito, ma'am, yung nakaraan natin, no?
Mm. Si Happy.
Si Happy. Magkano si Happy?
Si Happy is 26 lang yan, kuya, pag sa subscriber mo.
Ayan, 26, no? Walang group.
Yan yung three wheels natin na walang bubong.
Oh, canopy lang ilagay, pwede na.
Yes. Oo, kahit malungkot ka, tumatakbo ka.
Oo. Ano, ano, ano?
Kahit malungkot pa, nakangiti ka dyan.
Ayun. Ito, mamacho ng mga bata mo rito.
Macho, macho yan.
Mga nakakabakla eh, no?
Ito pinakamacho dyan, oh. Yan pinakamacho dyan.
Oh, ito.
Buhok, buhok pa lang.
Bo, talaga, talaga dito sa Gabs Mura, di ba?
Ha?
Ha?
Wow.
Murang-mura talaga.
Oh, ayan, oh. Tapos sisipag, oh.
oh.
Oh, Badyo, ano masasabi mo?
Oh, ba, tumataas na.
Ay. Ayun, mga tropa natin, oh.
May diskarte na oh.
Ay.
Kumain ka na, baby.
Uy, nagtatrabaho ng maayos yung tao, ah.
Ayun, oh. Oh, shout out, shout out, shout out.
Ah, shoutout po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Punta na kayo rito sa GAB'S Bike Shop Warehouse.
Marami pa.
Ayan, sino ba yung katabi mo?
Si Ma'am Maricel.
Kaya pa kaya nilang buuin lahat yun?
Kanina. Baby niya.
Hmm, dito sa wholesale yan.
Ay, oh, dinidikitan mo pa, may jowa na pala.
Pangalan, John Lloyd.
Oh.
Ah, magandang gabi po.
Natin, may warranty ba?
Shoutout po sa asawa ni Louie.
Ang alin?
Nandito po ngayon si Louie.
Meron naman syempre.
Magandang gabi sa iyo.
oh, shout out na sa asawa ni Louie.
Kasi malayo daw siya.
Dikit ka pa ng dikit dyan, may asawa ka na pala.
Meron naman, meron.
Eh, ilang buwan te?
Bye, ma'am.
Sa two wheel, syempre, ilang ano lang, yung pagka dumating sa kanila na may basag, tapos tabidyo natin dito na wala, kasalanan ng tracking.
Kabukuhan. ah, si Ma'am Carling, sipag, oh. oh. Ito si Kuya Eric, oh. oh.
Meron naman, basta factory defect, papalitan yon.
Kuya Eric. Sige, sige, sige. Mas makalawa, wala na yan. Ubos na uli yan. No? Lalakas ng mga kaibigan natin. Gagwapo po, oh, di ba? Dito lang sa Gabs, maraming gwapo eh.
Pinapanood nga ako ni Richard dun eh. Ay, naubos yung dalawa. Oh, kainin na na. Oh. Face yan eh.
Oh, ayan ma'am, imbitahin mo na sila sa Gabs.
Ayun, in-invite ko po ulit kayo dito sa GAB'S Bike Warehouse, Marikina number 53, Dragon Street, San Roque, Marikina City. Marami po tayong naka-promo at naka-sale, may free delivery pa, may buy one take one pa, at yung 2835 po. Continuous po yan habang may stock.
Ayun, kala ko. Ayan, sino yung katabi mo, ma'am?
Kaya bago ko pong admin.
Ayan.
Si Ma'am Maricel.
Hmm. Si Ma'am Maricel, no?
Opo.
Eh, mabantayan mo yan, no? Napansin ko lang yung mga tao mo, dikit ng dikit dyan, eh.
Oo nga eh. Ni iniikutan eh.
Hmm.
Dalaga pa kasi to eh.
Parang, parang inaaswang, eh. Joke lang.
Dalaga.
<laughs>
Ang ganda palang mukha, parang si Carling, di ba?
Oo, may tsura pa, no, no?
Ganda niyan.
Ganda niyan, eh. Eh, ikaw, may asawa ka na.
Baby nga, yung baby ko, bibitawan ko na nga.
Ah.
Ayun. Ayan, Ma'am Maricel.
Ayun.
Yes po.
Ayan. Imbitay mo sila sa GAB'S.
Ah, punta na po kayo dito sa GAB'S Bike at saka magaganda po yung mga quality ng mga bikes po nila, e-bike. And uh, ano po, magandang quality at saka talagang bibigyan kayo ni ma'am ng ano, <laughs> discount
Ah. Mura.
Na malaki.
kahit mura pa.
Ayan. Kit Ayan.
Thank you po.
Si Ma'am Maricel, kita mo, narinig mo sa kanya, puro maganda, no? Eh, maganda yung may-ari.
Ah.
Maganda siya. Gwapo lahat na sa paligid. Sama ako doon.
Ginagawa mo.
Ayan. Thank you, ma'am.
Ayun, thank you po.
God bless.